Da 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 di. Da da di da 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 dam. Da da di da dan. Da da di da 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 dam. Da da di da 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 di. Pambihira. Ang ganda-ganda ng panahon, mga idol. Pambihira. Kaya naman, tinggil-tinggilan na ho natin yung ating pag-awit dahil baka mag-alboroto na naman ang panahon, mga idol. Wag ho natin sisirain ho ang kagandahan ng panahon sa araw na ito. Araw po ng Miyerkules po tayo ngayon, mga idol. Oktubre 18 na po. Ayan. Good morning sa inyong lahat, mga idol, sa aking mga suking tagapanood. Yun, sa mga bagong mga manonood, thank you so much. Andito na naman po si Sagwan ni Tatay. Ayan, nakikipagsapalaran po sa araw na ito dito sa ating pamalakaya. Yan, low tide tayo ngayon, mga idol. Pero bago ang lahat, mga idol, time check ko muna tayo. Asan ang araw? Asan na, asan na, asan na? O yun! Pambihira. Malapit na sa may bunbunan ho natin yung araw, mga idol. Ang oras, alas 10:14. Ayan. Medyo maganda-ganda ang panahon na. Maganda talaga ang panahon, mga idol. Kaya lamang medyo mahangin, mga idol. Yan. Mahangin-hangin ho tayo ngayon at hindi ho natin gaanong maramdaman ang init ng sikat ng araw dahil mahangin sa araw na ito. Kaya naman ang ating fishing spot na pupuntahan, mga idol, ay banda ho tayo roon, mga idol. Pupuntahan ho natin, mga idol, yung spot na naputulan ho tayo nakailang beses, mga idol, ng isang araw, mga idol. Pambihira. Kaya naman dahil naputulan ho tayo at babalikan ho natin, mga idol.
Dahil ang ating pamain ay medyo malaki-laki yung iba. Papain ho natin ang malalaki mga idol. Panigurado yan pagka naroon pa yung mga namutol na isda sa atin mga idol. Talagang mahuhuli ho natin ngayon dahil pinaghandaan ho natin ang araw na ito mga idol. Ayan. Okay mga idol, antabayanan nyo mamaya kapag nakarating na po tayo sa ating pupuntahang fishing spot. Stay safe and enjoy watching. Naghahatak mga idol, yun oh. Trolling yan mga idol. Malalaking isda yung nahuhuli niyan mga idol. Pambihira yan. Pagka mayroon po tayong pambot mga idol, ganyan din yung gagawin ho natin para malalaking isda yung ating nahuhuli. Uy! Malapit na pala ho tayo sa ating spot. Ayan oh, na brown mga idol. Bahurang maliit yan mga idol. Diyan ho tayo. Oh, iniikutan niya yung ating fishing spot na pamimingwitan ngayon mga idol. Iniikutan niya. Dahil dito sa gilid ng bahura mga idol, maraming nagagawing malalaking isda. Kaya naman ay ho, napuputulan ho tayo rito mga idol. At pinaghandaan ho natin mga idol ang araw na ito. Okay, andito na ho tayo. Ayun oh. Punduhan na ho natin. Ayos mga idol, napunduhan na ho natin yung ating spot. Ayan, bahura dyan mga idol yan. Diyan tayo maghahagis dahil ang hangin mga idol ay papunta roon sa Israel mga idol. Pambihira yan. At siyempre naturalmente yung ating pamain ay laging hipon yan mga idol. Tatlong gabi natin inipon po ito dahil matumal talaga ngayon ang pangunguha ng hipon mga idol. Yan, may mga buhay na, may mga patay na mga idol at may siyempre may buhay. At dahil unang-una pa lamang mga idol, ang ating pamain ay buhay mga idol. Dalawang buhay mga idol. Uy, kinakalawang na yung ating hook mga idol. Pero makakahuli pa po ito. Tatlong araw na po tayong hindi nakakapamalaot, kaya yung ating hook kinakalawang na eh. Pambihira yan. At siyempre yung ating gamit na nylon ay numero 15 po ito mga idol. Pinaghandaan ho natin ang araw na ito mga idol. Kaya pagka may kumagat na malaki mga idol, panigurado, huling-huli yan. Unang hagis mga idol. Ayan, saktong-sakto yung ating pagkakahagis mga idol.
Maraming nag-aatak banda roon mga idol dahil nagawi na naman rito yung mga malalaking isda galing sa Pacific Ocean mga idol. Yung Pacific Ocean mga idol, nasa likod lang ng mga bundok na yan. Oh. Oo, yung bundok na yan ay pangpang yan ng Pacific Ocean. Yan ang humaharang sa malalaking alon mga idol. Kaya naman kapag sa tuwing may bagyo mga idol, ang mga mamamayan sa aming bayan ay safe na safe po. Oh, ayan oh, kumagat mga idol. Pambihira ka. Malaki sana. Pakagat mga ay! Pambihira, nakawala mga idol. Ating unang hagis mga idol, dalawang buhay na pain. Oh, pambihira oh. Huh? Hindi ho napuruhan mga idol. Nakawala, nakuha na yun eh. Sabitan na yun, nakawala pa. Kaya naman patay na yung ating ipapain mga idol. Sayang yung dalawang buhay, nakawala eh. Tingnan natin itong patay kung nakahuli ho tayo. Ayan. Ayan, kumagat. Okay. Yung patay mga idol yung ating ipinain. Pero nakahuli ho tayo mga idol. Asa na? Ayan. Ay, pambihira, maliit pala. Ay, kalain mo yan mga idol oh. Dito sinabitan oh. Dahil sa kagalingan talaga ni sagwannitatay mga idol, kahit saan parte talaga ng katawan ng isda nasasabitan ho natin oh. Kawawa naman. Pero buhay pa ito, mabubuhay po ito dahil matagal ang buhay ng kanuping mga idol. Kaya naman pakakawalan ho natin. Mabubuhay pa yan mga idol. Na ano lang yan. Saan na? Pambihira. Yan, mabubuhay pa yan. Kahit na ano lang yan, pero mamaya-maya mabubuhay yun. Okay. Hagisan ulit ho natin. Ayan. Sana malaki na yung susunod nating mahuli. Pambihira yan. Okay. Ay, nakawala pa. Kakawala ka pa, pambihira ka. Uy, medyo malaki-laki mga idol. Pangalawa nating huli mga idol. Anong klase kaya to? Kanuping ka ba uli? Saan ka na? Pakita ka na. Uy, ay hala. Turas mga idol. Ayan, masakit makatinik ito mga idol dahil pagka itong ganitong klaseng isda mga idol, malaki ang mata. Masakit. Pambihira ka, masakit talaga ito makatinik mga idol.
Masakit pa ito sa break up nyong magsyuta mga idol. Ang inyong mararamdaman kapag natinik ka po nito. Kaya naman mag-iingat po tayo sa pagtanggal mga idol. Yan. Masarap yan mga idol. Masarap na paksiwin yan. Pambira na yan. Kala ko kanuping mga idol. Painan uli natin. <clears throat> Mamaya-maya pa siguro yung malalaking isda mga idol. Ayan, marami sila doon. No? Naghahatak yun mga idol dahil nagawi na naman rito ang malalaking isda. Okay, hagisan uli natin. Pagka nagagawi rito mga idol ang malalaking isda galing Pacific Ocean mga idol, kaya natratrap sila rito. Wala silang lalabasan dahil ang kuan dito wala silang malabasan mga idol. Kaya huling-huli mga idol ang sino mga magawi rito malalaking isda. Pambihira. Pambihira ka talaga. Okay. Pambihira ka talaga. Nakakailang atim mga idol eh. Ano ka? Kanuping? Kanuping ito mga idol. Kanuping ka. Ma, sabi ko na eh. Uy, pambihira. Akala ko. Uy, kamuntikan lang. Oh. Kunti lang ang nagsabitan niya mga idol. Painan uli ho natin. Hati-hati lang muna yan mga idol. Hagisan uli ho natin. Pagka meron ho tayong pambot mga idol, yun ang gagawin ho natin. Magtrotrolling tayo yung maghahatak ho tayo. Dahil para malalaking isda yung ating mahuli mga idol. Pambihira na yan. <clears throat> Pambihira yan naman. Nginat-ngat mo agad, pambihira ka. As, pambihira. Nginat-ngat agad niya. Pambihira tong kanuping, nangangat-ngat agad eh. Kaya tuloy nahuhuli sila eh. Uy, ayan. Pampaksiw mga idol. Pambihira yan.
Ang mga malalaking kanuping mga idol, nagpapahuli yan eh. Parang ano yan, bida sa pelikula, laging nagpapahuli mga idol. Oo. Pagkabida talaga mga idol, nagpapahuli ng huli yan. Yung mga malalaking kanuping mga idol. Pambira yan. Pambira ka. Ayan na naman. Pambira yan. <clears throat> Oh. Kanuping na naman mga idol. Pampaksiw na naman, pambira. Hindi pa tayo nakakahuli ng medyo malaki-laki dahil pagka malaki-laki mga idol yung ating nahuhuli, yun ang ating pambinta. Sa ngayon yung ating nahuhuli ay ating pangulam ho yan, pampaksiw natin mga idol. Kaya naman hagisan uli ho natin. Ayan. Ayan na naman. Okay. Ayan na naman. Uy, malaki na. Uy, pambihira. Malaki yun eh. Nakawala siguro yung isa. Pambihira yun. Ano ka? Ayan. Ay, pambihira. Oh. Kaya naman pala eh. Isinabit niya dito sa kuan. Ito pagkain rin ng kanuping to mga idol. Bahay ng kanuping mga idol sa ilalim eh. Sinabit niya dyan, akala siguro ng kanuping na ito hindi matatangay yung kanyang pinagtaguan. Pambihira yan. Nagkamali siya ng tinaguan mga idol dahil nadala pa rin ho natin, pambihira yan. Matibay kasi itong nylon mga idol eh. Kaya kahit malaking isda mga idol eh, nahuhuli ho natin. Huwag lang mapuputol dito sa may ano, dito sa may tingga. Kaya naman linuwagan ho natin mga idol. Yan. Kailangan lagi nating i-check mga idol kung maluwag ang ating pagkakaipit ng ating pabigat dahil diyan nag-uumpisa maputol ang ating nylon kapag may malaking isdang nahuhuli. Kaya naman hagisan ulit ho natin. Ayan. Ayan naman, pambira ka. Okay. Kanuping na naman mga idol. Oops.
Hagisan uli ho natin. Ayan. Pambira, kaya na naman. Okay. Okay. Oy. Medyo malakas-lakas siya. Ibig sabihin, medyo malaki-laki ito. Kapag uy, asa na? Ayan. Ay, kaya naman pala mga idol, oh. Dalawa. Kaya naman pala malakas. Dahil dalawa sila. Medyo malalaki pati. Pambira yun. Ganito lang dapat sana mga idol yung ating nahuhuli para pambinta mga idol. Huwag lang ho tayo maingay mga idol. Baka mabulilyaso mga idol yung ating pagkakajackpot ngayon. Nakikinikinita na ho natin mga idol yung ating magandang kapalaran kapag yung ating nahuhuli ay laging dalawa-dalawa at medyo malalaki pati mga idol. Naku, panigurado na ang bukang nag-aantay sa ating pag-uwi. Pambira. Papainan lang ho natin ang kailangan yung ating pagpain ay isang kagatan lang mga idol ay huli agad na ho natin. Hagisan uli ho natin mga idol. Ayan. Pambira, kaya na mga idol. Okay. Umiikot yung ating bangka mga idol. Pambira yan. Oops. Oops. Uy. Pambihira. Ibang klase uli mga idol yung ating nahuli. Masarap yan lalo na pagka malaki mga idol. Ako, masarap na tinulang isda. Nakawala naman yung hipon. Kaya lamang, swak pa rin dito sa ating bangka kaya hindi siya tuluyang nakawala. Pambihira yan. Kaya naman hagisan uli ho natin. <clears throat> Pambihira ka. Okay. Boy. Yan, medyo malaki-laki na mga idol. Ayan. Ayan, nasan ka na? Ayan. Ganito lang dapat mga idol. Ay, para sure ball yung pambinta ho natin. Ganito dapat kalalaki. Pambira yan. <clears throat> Eh.
Itong malaki oh. Hatiin lang ho natin yan. Sayang kasi pag binuo ho natin yung pagpain. Hinahati-hati ko lang yan mga idol para tipid. Hagisan ulit ho natin. Yan. <clears throat> Pambira ka. Okay. Ayan na mga idol. Huli na naman. Ano ka? Uy! Kanuping mga idol. Medyo malaki-laki. Pambinta ito mga idol, panigurado. Kaya lamang mga idol yung ating pamain ay kukunti na lang. Pambira, asa na yun? Ayan. Kunti lang kasi yung ating pamain mga idol. Gawa ng talaga namang ano yung ngayon mga idol, matumal yung ating pangunguha ng hipon. Tatlong gabi ho natin kinuha yan eh. Kaya naman, hagisan uli ho natin. Ayan. Ayan naman. Okay. Ayan naman. Oops, oops, asa na? Uy! Dalawa mga idol. Ayan. Ang pamain. Uy, wala, wala na. Sana? Last na ito mga idol. Yan, last na ang ating pamain ito. Malaki sana oh. Ito pang ano, pang lapu-lapo sana ito mga idol. Itong klaseng pamain oh, malaki. Kaya lang wala nang lapu-lapo dito banda mga idol. Gawa ng maraming naghahanap buhay rito sa tuwing gabi mga idol. Hinuhuli nila mga idol yung mga lapu-lapo. Okay, hagisan ulit natin mga idol. Last na hagis mga idol. Last na pamain. Tingnan ho natin kung anong klase ang ating mahuhuli mga idol. Ayan. Okay. Nakawala pa, sayang. Last na pamain natin, nakawala pa. Uy, may kumagat uli. May kumagat. Okay. Kumagat uli. Ano klaseng kaya ang ating last na huli? Uy, kanuping pa rin. Dalawa pa rin mga idol. Pambira yan oh. Dalawang sunod-sunod mga idol. Tigda dalawa.
Pambihira yan. Kung kailan, mga idol, wala na tayong pamain, saka dalawa-dalawa yung nahuhuli ho natin. Pambihira yan. Okay, dahil wala na po tayong pamain, mga idol. Ayan o, walang wala na. Kukunti lang kasi, mga idol, yung ating nakuhang pamain. Tatlong gabi ho nating inipon yun, mga idol. Pambihira. Gawa ng, mga idol, talaga naman ang hipon ngayon ay madalang, mga idol. At siyempre, dahil wala na tayong pamain, tayo po ay uwi na po. Saktong-sakto lang, mga idol, eh, lumalakas ang hangin, mga idol. Ang ating huli sa araw na ito ay yun, tinabunan ho natin ang ating sibot dahil nabibilad po. Taran! Ayan o. Yan ah. Karamihan, mga idol, yung ating huli ay yung maliliit. Ilan lamang yung medyo malaki-laki. Yan, kahit papaano, mga idol, ay makakabenta ho tayo niyan ng ilang piloka, mga idol. Pipiliin lang ho natin yung medyo malaki-laki. Yun ang ating pambenta. Okay. Hanggang dito na lang, mga idol ah. Sa susunod muli, mga idol, sana nariyan po muli kayo para panoorin po itong ating mga magagandang mga pelikula. Pambihira. Once again, mga idol, thank you for watching. Bye bye. Uwi na po tayo.